Hi guys! Ito nga pala ang sitwasyon habang malakas ang ulan sa labas. So, ito yung kalagayan ng mga alaga kong hayop dito sa loob ng bahay. So, andyan ang pagong, si Pula, ayan yung tatlo naming aso, si Bibi, si Zaino, at Chuchay. Siyempre, andyan din yung panganay kong anak ko, Damulag. Masarap daw matulog dyan sa sopa habang umuulan kasi nga malamig. Tapos, mayroon pang katabi dyan na kaserola kasi sinasahod ko sa tulo ng ulan. Kaya basa din kami sa mga tagas ng pader. Tapos yung bubong namin butas-butas o nabubulok na yung aming kisame. Kaya, ayan, sama-sama kasama ang mga dogs. Ah, 'di ba?